Ang sikreto ng mainam na buhay nasa Diyos. Walang nakakaalam nung kundi ang Diyos. Siya gumawa sa atin eh. Matuto ka lang makontento. Mahirap ka. Learn to be content of what you are and you will be contented. <laughs> Di ba? Makontento ka lang kung ano ka. Kaya ako, ganun ang aking paniniwala eh. Gaya ni San Pablo, sa four ng Filipos, ganito ating mababasa.
Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim, maging sa kabusugan at maging sa kagutuman, at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan.
Ayon. <laughs> Marunong akong sagana. Marunong din naman ako mahirap. Marunong akong masalat. Marunong naman ako marami. Tayo, kontento siya. O pagka kontento ka, may problema ka ba? Wala. Kano kita mo?
Lalaban ka pa ba o suko na? Alam mo, sa lipunang puno ng mapanghusgang isipan, kung patuloy kang patatali sa kung anong sasabihin ng iba, talagang mapapagod ka. Remember, wala kang dapat patunayan kahit kanino, kundi sa sarili mo lang. Ang importante, iwasang ikumpara ang iyong sarili sa iba para iwas reklamo sa buhay. Magsaya at maging kontento sa kung anong meron ka. Always look forward on achieving your heart's desires. Never look back and never look around. Instead, just look above and seek for His divine intervention. Kaya mo yan. Good morning.
Good morning, Lord. Thank you for a new day. Thank you that your compassion is renewed every morning. Great is your faithfulness and your steadfast love, O Lord. I don't know what all is going to happen today and how much I'll get done, but you do. So I give this day to you. Fill me with your Holy Spirit, Father.